Magandang araw. Ito po ang uh, Sumbungan Vlogs Online. Narito po tayo ngayon sa bahay ng uh, isa sa mga biktima ng uh, Tugo tragedy, yung Thomas Aquinas, way back twenty thirteen. Itong si Jumidisa A. Arcanias. Oh, ang uh, interview natin ngayon yung uh, ama na si Mister Eduardo Cañas.
Tatay ang claimant.
Uh, narito tayo ngayon sa bahay nila. Uh, magandang araw, sir. Maayong uh, adlaw nimo.
Oh, maayo naman sad.
Uh, kumusta man ang uh, imo panginabuhi karon, labi na kay uh, miagi gyud ka og uh, kasakit nitong uh, miaging uh, hapit na napulo ka tuig. Uh, unsa may imong ikasulti nitong kaagi sa imong uh, anak nga naapil sa Thomas Aquinas tragedy sa Cebu?
Ang ako rin kasulti tana kanang ila tana mitabangan kay kadugay na to na tuig, tapos napay anak ko to siya nabilin.
Mga iba't tabang.
Tana ihatag nila ang ang ihatag sa amo, di kay kung kuanon pa, dugayon pa, langan-langanon.
Sulti, sulti lang mo. Ang kay may mga anak, may mga anak.
Eh naay anak ato nabilin.
Yan siya, pila na yung taon, ilang taon na?
Magti ten years na.
Ang anak, bata.
Hmm.
Hmm. Oh.
Karon siguro mga oh, sa atong Abril naman ito nag ten years. Abril naman ito na tao.
Oh. So yung anak nimo na naapil sa tragedy, nakitaan ba to?
Wala gud mi man na nakita ito nga patay lawas niya. Mo to gasa ra.
Duha ka lubong sa
Murag naapil siya ito pagka lunod siya sa barko kay tuog man to kuno siya, wa man makamata.
Hmm.
Wa gud taon to kita, anya kay wa man nila alimatan nagkuan ng barko, wa man ayuhan nila saom.
Hmm. So ito si Jumidisa Cañas, uh, certification noong March eighteen, twenty sixteen sa Tugo Main Office. Uh, na isa talaga sa mga pasahero ng Thomas Aquinas. Ah, uh, uh, ang yun mo sir sa atong, labi na sa atong uh, mga senador, atong presidente, para matabangan ng kaso kay na may kaso ni ang uh, Tugo nga mohatag sila sa insurance.
Nga ako tali kangyo sa ila, diha sa sina, mga senador, nya presidente na sana tabangan mi na ma, ma human kuan.
bayaran nimo.
Dakan ma, ma aron mabayaran mi kay dugay na gud tong panahon na ida wa pa gyapon maasikaso.
Mabayaran. Hmm. Hmm.
So maraming salamat sa pagpa-interview at uh, sana'y uh, matulungan ng ating uh, pamahalaan, lalo na ng uh, Togo Shipping Lines na ma magising na sila, mag uh, ano na sa cool up kasi may uh, nakabinbin ngayon na case para lang matulungan tong mga survivors. Uh, sir, salamat sir.
Eh, salamat sa.
Ah.